Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Tinawagan ng pansin ng World Health Organization o WHO ang militanteng grupong Hamas upang palayain ang mga bihag nito, pangunahin na mga nangangailangan ng tulong medikal. Nangyari ang pahayag matapos makipagpulong si WHO Director General Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus sa mga pamilya ng mga hostages sa naganap na The Hostages and Missing Families Forum. Nanawagan pa ang WHO ng immediate access para sa International Committee of the Red Cross upang matignan ang kalagayan ng mga biktima. Una nang nagpahayag ang United Nations Health Agency ng humanitarian ceasefire sa pagitan ng Israel at Hamas para sa kaligtasan ng mga magde-deliver ng health supplies sa Gaza. Tinatayang nasa 200 pa ang bilang ng mga hostages ng Hamas, kabilang na dito ang ilang health workers at higit 30 mga bata. Nasa heightened alert ang operasyon ng Philippine National Railways o PNR ngayong araw hanggang November 5 bilang pagtalima sa Oplan Biyaheng Ayos ng Department of Transportation o DOTr. Ayon kay PNR General Manager Jeremy Regino, regular at tuloy-tuloy ang biyahe ng mga tren sa eleksyon sa Lunes at Undas. Samantala, simula sa October 31 hanggang sa November 2, maglalagay ng karagdagang flag stops ang PNR sa ilang mga lugar na malapit sa mga sementeryo. Kabilang rito ang Hermosa Flag Stop sa pagitan ng Fifth Avenue at Solis, Espelata Flag Stop sa pagitan ng Sucat at Alabang, Santa Ana Flag Stop sa pagitan ng San Pablo at Tiaong, at Candelaria Crossing Flag Stop sa pagitan ng Tiaong at Candelaria. Sa lahat ng istasyon at flag stops ng PNR na malapit sa mga sementeryo ay nasa ilalim ng heightened alert. Humingi na ng tawad ang asawa ni 2012 Pole Vault Olympic gold medalist Renaud Lavillenie na si Anais Lavillenie kay Asian Games gold medalist pole vaulter EJ Obiena matapos nitong akusahan ng doping. Sa apology letter ni Lavillenie, sinabi nitong isang stupid remark ang kanyang sinabi at aminado itong walang katotohanan ang akusasyon kay Obiena. Humingi naman ito ng pag-unawa kay Obiena at sa kanyang coach na si Vitaly Petrov, saka ito nagpaabot ng good luck message sa training ng Filipino pole vaulter. Agad namang tinanggap ni Obiena ang apology letter ni Lavillenie at sinabing mag-move forward na ang lahat sa nangyaring issue. Matatandaang pumutok ang doping accusation kay Obiena matapos mag-comment si Lavillenie sa isang Facebook post ng isang netizen na sinasabing gumagamit umano ng ipinagbabawal na gamot ang Filipino pole vaulter. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.